Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Yan, narito po ngayon sa Barangay San Isidro. Yan, kung saan po ay bisitahin ko po muli sila Jessa. Yan, titingnan po natin yung lupa na ano po, na titirikan po ng bahay nila. Diba? Ayun lang. Alin? Sa school? Ang layo ng nilalakadan mo. Sino yung mga kasama mo?
Ito.
Ah, kilala mo ako?
Oo.
Sino ako?
Kalimutan ko na, basta kilala kita.
Si Kuya Jason.
Iyo, si Kuya Jason. Yung bag ko.
Alin dyan ang kaklase mo, Nini?
Ah, ito po, oh.
Ah, ito. Ito si Marites.
Marites.
Ito si Marisol. Ito si Aisa. Na, si Maripe.
Maripe. Ayun na po. Ganda ka. Ito po si bata ni
Sige na, mapunta ko sa inyo. Pawisan ka pati. Ay, ano, kumusta ang ano? Kumusta ang pasok mo? Kumusta? Nag-exam na kayo, hindi pa?
Hindi po.
Kailan ang exam nyo?
Bukas. Hindi ko po alam.
Ah, bukas. Bukas ang exam nyo?
Hindi pa.
Oh, ang sabi, bukas daw ang exam nyo eh, ano?
Nasaan kayo po, Jason?
Doon sa kanila.
Sa kanila?
Doon sa bahay nila.
Naka-video ako. Na Ate Aisa?
Oo, mapunta ako sa bahay nila. Papinsan mo? Ba't magkaibang kulay ninyo? Maputi ito. Pero pugi man din si Totoy. Ano, Totoy? Aki kanino?
Gawad.
Ah, ni Kagawad. Sige na.
Go. Bulag, bulag ka.
Ang saya nito mga batang ito. Yan po mga kalingap, mga kabente, nakasalubong ko po yung kapatid po ni Jessa. Galing po sa school. Yan, yung mga bata po ay naglalakad lang. Yan po mga kalingap, mga kabente, narito po ako sa bahay po nila Jessa. Tao po. Grabe ang init digdi.
Kararat pati. Talinig din si Bob.
Jessa, kumusta? Anong ginagawa mo? Oh, naka-makeup ka. Nag-ano ka, TikTok? Akala ko pati masali ka sa ano, pageant. Balita ko, masali kang pageant dito sa Barangay San Isidro.
Hindi ko alam.
Malapit na ba ang piyesta dito?
Ah, May.
May. May 16 ano?
Nasaan yung ibang kapatid mo?
Nasa school. Hindi man lang pasok.
Ay, saan yung lote na sinasabi mo?
Ay, sa kabila.
Yung sa likod ng sa papa mo. Ah, sige, tingnan natin ngayon. Kasi ano nang nagpaabot po ng tulong si yung anonymous sponsor po. May ipon na po tayo na ano, nagpaabot po siya ng 12,000 para sa bahay po nila Jessa. And ang ano po natin ay ano, kulang pa po yung ano po natin, pundo. Mag-ipon-ipon pa tayo ha. Pero yung binigay ni Mama no, na masusunod, mabili na tayo ng materyales pang simula. Para pag ano mo, nakahanap tayo ng pandagdag o may nagbigay ng pandagdag, dire-diretso na yung ano, yung bahay niya. Princess, ang layo ng nilalakadan mo. Dapat nasa kay ka. Nasaan na si Marites? Ito si Marisol yung kasabay mo.
Naando na po, nag-uwi na po.
Nag-uwi na. Kumusta man sa school? Hindi ka man nahirapan sa mga leksyon? Ha?
Nasa ka ba dito?
Hindi ka man nahirapan sa ano? Sa school? Grabe, ano ito tinitinda ninyo? Yung mga dilata tapos ano? Ha?
Tinitipid.
Ah, tinitipid. Akala ko pati ay tinitinda, naka-display ay.
Ang hirap pag ano, para.
Ibig sabihin ito na lang yung bigas ninyo. Ay meron pa.
Tipid lang.
Oo. Sa masusunod, madadalang ulit kayo ng bigas, ano? Huwag kayo magtipid. At pag wala naman kayo ng ano, di dadalan ko naman kayo ng bigas. Ang importante ay bigas. Ano? Ano yan, kanina yan? Ilan ang mali mo? My princess. Ilan ang marka mo? Ay ano? 8.
Araw. Dalawa lang.
Dalawa lang ang mali mo. Ba't nagkamali ka? Saan ka nagkamali?
Pero kamali.
Nagkamali ka dito. Wala na.
2 points each up.
Ayo. Baka kada ano eh ano 2 points ano. Iba ng pagmamarka nila.
Anong pahirap ng pahirap na ano.
1 to 5 tapos 8 over 10 ano.
Hirap ng pahirap.
Tara Jessa, pa sa mama ko dun sa lote. Yung bahay ni... Ganitong bahay, princess.
Ay, Lolo.
Ay, kay Lolo. Ito pala yung bahay ni Lolo.
Ganito po pala yung bahay ni lolo niya. Ah, ito pala yung lolo ni, ano, lolo mo ito, ano? Dati pong barangay kagawad dito sa ano, San Isidro. Matagal na kagawad. Ilan kagawad, ilang taon po kayo nanungkulan dito?
25 years.
25 years. Walang katalo-talo pati ito. Kagawad, saan po dito yung ano lote ni nila Aisa na pwedeng pagtayo ng ano ng bahay?
Dito.
Ah, dito po.
Oh, dito.
Ito pala oh.
Mula dito. Steering ko.
Maliit lang pala ano. Kagawad, mag-iipon-ipon pa po ako ng ano ng materialis para pag naka ano na po ako, masisimulan na po namin yung bahay.
Ay. Ay.
Nene, si papa mo na bisita mo doon?
Yes, nagpunta.
Hindi.
No,
Kumusta man si daddy mo?
Okay lang.
Nang bukas ba ano? 18 bukas, isasama ko sa ano, sa Naga. Sa Kadan. Sino ang piling sumama sa kanya? Si lola mo o ikaw? Ah, ikaw na lang. Sige, ikaw na lang. Kasama natin si ano, Rubilin.
oo.
Maganda dito sa inyo, ano, mapresko, ano?
Hindi ka mo. Hindi, bawal dyan na.
Anong masabi mo dun sa sponsor natin from Alabama, USA?
Maraming maraming salamat sa
Kay Ninang.
<laughs>
<laughs> Sana madagdagan pa po yung ano natin para matuloy-tuloy po yung pagpagawa ng bahay nila Jessa. Kasi magigiba na po yung bahay nila. Saka pinapaalis na din po sila nung may-ari ng lupa. Ito po yung bahay nila lolo niya, oh. Tapos ito yung bakod na pinagawa nung may-ari. Charlie, ano, nakakita mo na yung ano kung paano gagawin yung bahay?
Clear na. Nasa ano na ano na yan.
Parang katulad nito nung ano, yung sa anak ng foreigner ano.
Oo.
Ganito kaliit lang din ano. Mag-ipon-ipon muna tayong materialis.
Knowledge public.
Jessa, kaninong baby yan?
Sa akin, joke lang.
Baby mo yan?
Kay ate.
<laughs> Kay ate mo.
Ng anak ko.
Ito yung kapatid ni ano, Jessa. Totoy, nag-school ka? Po mga kalingap, mga kabente, oh. Nakakamiss din ano ng tubo. Ito yung ginagawa po sa ano, ginagawang asukal. Tubo. Oh, katulad po ng sangkaka, yung matamis na parang binao. Nini. Sa susunod, mapagawa na tayo dito ng ano, bahay ah.
Apo.
Nag-ipon-ipon pa tayo ng pandagdag ano. Ano nini, ano princess? Kaso maliit lang yung lote. Pero okay na din. Kaysa doon kayo magtira sa dati yung bahay, magigiba na ano. O, delikado pati doon, pinapasok pala kayo ng ahas doon ano. May pumapasok daw ba ng ahas doon, sabi ni mama mo.
O doon, may pumapasok aso.
Opo, minsan po, aso.
Ah, aso. Buti hindi kayo kinakagat.
Tas pusa po, kinakain ng ulam.
Ah, pusa. Ah, kinakain yung ulam nyo. Saka pag umulan, tas pa nag-aangin, ano, pinapasok din kayo ng ulan, ano.
Opo.
Kunti na lang pati, magigiba na yung bahay nyo. Ito anong tawag dito, nakain ka niyan?
Opo, tubo.
Tubo. Yan po mga kalingap, mga kabente. Kawa din po yung bahay po ni nung lolo. Ni ano, ni Jessa. Bagong gawa po itong ano na ito, bakod. Tibay na yung pagkagawa nito, ano Charlie?
Tibay.
Gagawa hanggang ilang araw na lang po kayo dito sa ano, dito sa bahay na ito.
Ay basta hanggang nandiyan pa sila Isa.
Oh, ay hanggang nandiyan pa sila Isa.
Nandiyan pa yan. Oh.
Ang sabi po ni Isa, pinapalis na daw po ay.
Oo nga ni. Kaya lang hindi man na basta-basta maano.
Oh, nakiusap man po na ano hanggang di pa naka ano ng lilipatan.
Ano.
Hindi muna ano.
Oh.
Ilang taon na po kayo nagtira dito?
Ay, haloy, 40 taon na.
Ah, 40 taon na. Sino po ang pinakamay-ari niyan? Da?
Si Lola Rita Carancia Pimentel.
Na ito eh.
Kagawad, marami pong nagtatanong ano bakit daw po ano sa tagal niyo po maging kagawad, bakit di po kayo nakapagawa ng bahay?
Eh, kasi binalanse ko eh. Hindi lamang sa sadiri mi yung tinutuunan kong pansin, kundi sa mga namamarangay.
Na nasakupan ano po.
O mga nasasakupan.
Kaya lagi ko po kayong binubutuhan.
<laughs>
Kasi nakikita mo naman po namin na ano ano po na bilang isang residente po dito sa barangay dati. Ay ako po dito pa rin po ako nagboboto. Nakita ko naman po yung ano yung serbisyo sa barangay. Ang importante po yung serbisyo. Yung nagagawa ano po.
Di ba ka ito nung magsimula akong kagawad ni asphalting mayo igdi, potable water mayo, outpost mayo, di ba?
Mm. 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 Mm.
Aram mo yan, yan, outpost.
Opo. Mm.
Oh. Tapos nakapalagay pa akong isang classroom sa Surbano Elementary School.
Ah, oo.
Yung outpost, yan ay pigsikapan mi nung ako naging peace and order.
Mm.
Pigtarabang-tabangan mi ng mga tanod mi. O yun, kaya nakapatayo kang mga ito.
Mm. Mm, na outpost. Ang importante po yung may nagagawa po ano.
Tapos, oh.
Hindi naman po.
Tapos yung extension line ng potable water.
Mm.
Yan.
Sa sino man lang po ang honorarium ano. Magkano po yung honorarium yung una?
Nung una, 50 pesos lang, 50 pesos lang.
Mm. Tapos yung huli po, nung huling
Pinakahuring niya, nag 10,000.
mag 10,000.
Oh.
Ay kulang na kulang yun para sa pamilya, kulang.
Kulang na kulang.
Eh paano yung mga naghihingi ng tulong ng mga kabarangay po ano?
Yan, oh. Dahil nga ni sa limang aki, sa kaduang, sa magagum, ang 500 sa magapon, halos kulang.
Mm. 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 Ano po yung kinaabalan po ninyo bukod po sa pagiging kagawad dati?
Eh, nangangalakal ng mga, ano, mga scrap yan.
Mga scrap. Mm. Nakakalakal po kayo ng mga ano, mga scrap.
Mga scrap na.
O, magkano man po ang kinikita niyo sa isang araw?
Ay, minsan, di naman pare-pare. Minsan, 300, 400, araw kaya.
Mm.
Di naman lagi.
Mm. Mm. Kumusta man po si ano, si ito po, Jessa sa ano pagiging apo?
Ay, si Jisa, sa ngunya ni nag-aadal si Jisa.
Nag-aaral.
Nag-aaral.
Hindi man po pasaway.
Eh, ngunyan, di pasaway na.
<laughs> Bisa yung dati pasaway. <laughs> Mm. Ito po apo din po ninyo si ano, si Princess.
Oh, ayan, magkakapatid yan. Princess sa kanya.
Mm.
Susaro pa, nasa eskwelahan.
Eh, andyan na po,
Mm.
Ano dyan?
Patoy.
Mm. Mabait si Lolo ano? Mm. Super bait si Lolo.
Diyan ako nahingi natin ba?
Mm.
Yung pamilya.
Na ibig sabihin, kagawad, maraming beses ka nag-first kagawad.
Yun. Sarong beses.
Asa ng beses?
Oh, tapos pangatlo.
Sunod. Pangatlo.
Yan. So ngunyan, dahil may tulong pamangkin ako naglaban, nagpang-apat na lang ako.
Ah, nagpang-apat. O, ayos na din.
Kaya,
Ibig sabihin, yung pagmamahal ng mga kabarangay mo nasa iyo pa rin.
Oh.
Nakikita naman po yan sa ano, kung anong nagagawa. Magaganda pati ang apo ninyo.
<laughs> Mana sa lolo.
Mana sa lolo. <laughs> Malaban daw po siya sa ano, Miss San Isidro. Si Jessa. Ano Jessa?
Kala.
Handa ka na ba? <laughs> Na ilang beses ka nagsali ng ano, pageant sa Barangay San Isidro?
Wala.
Ngayon pa lang.
Sali.
Ewan ko kung masali sana ako.
Yung nakaraan, amateur. Oh, maganda po ang boses nito ni Jessa.
Madami na nagsali.
Jessa, Isa, mapunta na din ako ha.
Salamat.
Ingat kayo dito. Nasa mga susunod, arantabay lang kayo ha. At malapit na natin magawa yung bahay nyo. Kailangan pa natin ng dagdag na ano, pandagdag na materialis. Anong gagawin dito sa mani? Ah, eh, sasangag. Tapos ibebenta. Sino nagbebenta?
Yung aki ko kung parasakdo.
Ah, sa school. Binibenta sa school. Magkano ang benta?
5 pesos lang.
Na 5 pesos. Ayos na din ano. At least may pinagkakakitaan ano. May pambaon.
Pambaon.
Ano na pati yung yero ninyo. Oh. Delikado dito sa mga bata. Baka maano kayo, Jessa, matitano kayo dito. Oh.
Minsan, ano ako dyan.
May mga pako pati oh.
Minsan nalilingaw.
Ha?
<laughs>
Lalo na paggabi. Yan po mga kalingap, mga kabente si Jessa. Tapos yung kanyang nanay. Napaka bait ni Jessa. Yan po mga kalingap, mga kabente, sa mga gusto pong, sa mga nais pong magbigay, magpaabot po ng tulong para po kala Jessa. Pangdagdag lang po sa materialis sa bahay po nila. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Salamat po sa suporta po ninyo kay Kalingap Rab, Kuya Bal at kay Ate Edna Vlog. Huwag po sana kayo magsawa na manood sa aming mga videos dahil po sa pagpapanood po ninyo at hindi pag-skip ng ads. Marami po tayong natulungan. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe po Mr. Bente Boy Vlog. Maraming pong salamat. God bless po sa inyong lahat. Ang cute ng mga bata oh.